Tignan naman nyo, oh. Tuyo na, oh. Yan. Tanggal na, oh. Wala na pareho. Yan yung pinaka ano niya, oh, tuyo na, oh.
My heart just got stuck between these.
Hello guys, welcome to my channel. Ngayon po ay ako'y meron namang ibabahagi sa inyo kasi nung nakaraan binigyan ako ng pabo. Ngayon, may sipon siya nung may bigay sa akin. So itong late na yung vlog ko para sa ganitong tutorial. Kasi yung gusto ko lang mapatunayan muna yung paggagamot ng sipon ay effective talaga yung i-share ko kung talagang okay. Pero yung paminta ay ito na, nagamit ko na ito sa manok. So ngayon yung pabo ko, ito na rin ang ginagamit ko. Yung pabo ko na alaga ay meron ding bulutong. Ito yung aking pabo. Yan. May bulutong siya. Pero pagaling na, oh. Mapansin nyo, tuyo na siya, oh. Ayan, oh. Tuyo na. So ito yung bulutong na ito, patuyo na, matatanggal na yan. Ang pinapakain ko dito yung paminta. Pwede rin pala ito sa pabo. Pwede rin sa pabo yung paminta. So pinapakain ko siya ng mga 7 piraso. Sa ganitong kalaki ng sisiw ng pabo, maliit yan, oh. Siguro makalating kilo na to. Mahigit kalahating kilo. Ayan. So pinapakain ko siya ng 7 piraso na paminta. Ayan. Lagyan natin ng 5 piraso. Ito muna. Isa, tatlo, apat, lima, anim. So 7 pieces na tuyo. Ayan. Ito guys, oh, tignan mo. Natatanggal na yung ano, natatanggal na yung kanyang ano. Pero pinapakain ko pa rin para mas madaling matanggal.
So guys, oh, pansinin nyo, oh, ayan. Ayan, natatanggal na to, oh. Oh. So yan, oh, effective talaga yung ano, yung paminta, oh. Saka yung mabisa ito, dati to, yung maga yung mata niya, nagluluha-luha. Ito pareho, ayan. Ngayon ang ginamit ko lang, itong gamot na ito, ito ang pinabili ko, ayan. Ayan. Konti-konti lang, tansyahin na lang niyo yung dami sa ganitong klase ng ano, na panggamot sa sipon. Napakabisa po nito kasi ito, bali pang 6 na araw lang ngayon, ginagamot ko yung sipon, ay effective naman siya. At pwede na pala ito sa ano, magsisiw ng manok, baboy. Ayan, sa pabo nga, tinesting ko na rin siya ngayon. Ito, pabo ito. So okay naman, ito yung pangalan, no? Ano ba pangalan ito? Ambrocetil. Sa Ambrocetil, amoxicillin, tylosin, bromhexine. Ayan, basta ito yung pangalan. Inano ko na lang sa inyo para kayo na lang yung magbasa. Ayan guys, effective ito sa mga alaga natin. Ito yung resulta, kita naman nyo, wala na ng sipon. Nakakala ko mamamatay kasi nga lumulobo na yung ano ito, halos di makakita kasi pag tutuka ito lobo na, hindi siya makakita kasi pag yung ganito yung mata. So kita naman nyo, oh, okay na, oh. Tinanggal ko na yung pinakalangib. Ito na langib, oh, dahil sa paminta wala na, oh. Oh, ito isa. Ito naman isa. So nakakabulutong din pala yung pabo. Ayan, oh, ito. Tutuyo na rin. So pwede na natin itong tanggalin. Itong sa kabilang side na yan, itong sa kabila, natanggal na. Ayan. So ito naman kabila, tanggalin natin. Ito na yung kabila, oh. Talagang effective nga yung paminta, oh. Tignan naman nyo, oh. Tuyo na, oh. Ayan. Tanggal na, oh. Wala na pareho. Yan yung pinaka ano niya, oh, tuyo na, oh. So effective yung paminta at saka yung sa pabo. So mga itong kalaki, oh. Halos mahigit kalahating kilo na ito, oh. Ayan, malaki, mabigat na. So 7 pieces lang na paminta na tuyo. Hindi pa ako nakasubok ng sariwang paminta. Pero na ano ko lang ay yung tuyo. Kasi ito yung nabibili ko, napapabili ko sa tindahan. Lalo na ngayon pag malamig ang panahon, talagang nagkakasakit yung ating mga alaga.
At saka bukod doon, yung sipon talaga. Kaya ito, inuulit ko, ito yung ating pinaka-effective na ginamit ko para sa sipon ng aking alagang pabo. Ayan. So nagsisimula pa lang ako sa pabo, kaya nag-aaralan ko mabuti para lumaki at hindi mamatay. Ayan. So ito na. So yung paggamit naman ito, kailangan yung tubig nating lagayan, yung tubig, lalagyan natin ng tubig, yung fresh water, hindi na ano ng ulan. Lagyan natin. Buhatin natin. Tapos, ang gagawin natin dyan, kaya ganyan lang siya kaliit, para hindi siya maiputan, then madali siyang maubos, hindi pagpupugaran ng lamok. So ito yung ilalagay natin. Ito binukbukas na to, ginagamit ko na. At ilalagay lang natin dito. Lagay natin. Basta tansyahin lang kung gaano karami sa isang ganito karami ng tubig. Pero sa ano, sa isang litro na timpla ko, isang ganito sa isang litro. Pero dahil maliit lang naman yung lagayan ko, konti-konti na lang. Kasi dalawa lang naman siya ang alaga ko. Magaling naman na yung ibang alaga kong manok. So ito na lang muna yung aking ginagamot ay yung pabo. So okay naman siya. Napaka-effective ng ganitong klase ng gamot sa sipon. Ayan po. So guys, sana makatulong ito sa inyo sa pag-aalaga ng pabo. O sa ano pang, kahit ano pang ating alagang, kahit manok, kahit sa manok, baboy, at saka mga sisiw ng manok na yan. So ayan. Ito yung effective talaga. Kita naman wala na yung sipon dahil sa ginagamit ko. Saka yung paminta para sa bulutong. Kasi ang iba siguro hindi rin naniniwala, pero sa akin, ito yung aking ginagamit para mawala yung bulutong, yung paminta.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!